What's up, guys?
Hello guys! Welcome to AndreaJej TV.
Let's go!
And ayan guys, it's another sit-down vlog tayo ngayon.
Huh.
And we would like to share this on this video. <laughs> Yung experience namin when the time, during the time na kumuha kami ng bahay. Kasi, yun nga, ang dami naming na-receive na good feedbacks dun sa previous video namin about tungkol dito sa bahay natin, right?
Great. Yeah, sa bahay. Yeah.
Yun. So, si Judge lang gumawa nung time na yon.
Yes.
And, yan, ngayon, I wanted to share yung inputs, experiences namin, mga challenges namin nung time na kumuha kami ng bahay.
Yes. Yeah.
And, ayun, hopefully na makatulong yung video namin na to para sa mga kukuha pa lang ng bahay, yung mga nurses dyan, or kahit hindi nurse, diba?
Kukuha pa lang din ng bahay. Yes.
Yung sa mga nakakapanood ng video namin, if tingnan nyo kung, <laughs> you know, this is the time to get a house, and also yun, hopefully ma-inspire kayo sa story din namin.
House. Sa story. Yeah.
Ayan.
And most of, ano ba to? Explanation manggagaling kay Andrea, guys. Kasi ako, ano lang ako eh. Taga ano ng pera. <laughs> Kasi siya talaga naglakad all the paperworks and lagi niya lang ako ina-update and binabasa ko.
<laughs>
And yeah, lagi namang okay para sa akin. So, mostly lahat ng requirements and mga anything na lalakarin, si Andrea yung gumawa. So, nung unang vlog ko, sinabi ko lang yung dahilan kung bakit kami nagpunta dito or bakit kami lumipat and ano yung mga nagustuhan namin dito sa bahay na to saka sa lugar.
Nagustuhan.
Ngayon, explain ni Andrea kung paano namin nakuha itong bahay na to.
It's a joint decision, so syempre mag-asawa kayo as a family and as husband and wife, you make the decision parehas. And I'm grateful sa kanya kasi he always push or parang, ano nga ba, parating siya yung, si Judge yung parating magsasabi na, oh, let's do this and kailangan magkaroon na tayo ng bahay <laughs> ng ganitong time.
Yeah. So, isa-set nyo lang din yung goals, guys, kung ano.
Yeah, always set your goal.
Kasi pagka lagi kayong ano, nagpo-procrastinate na, oh, next year na ako maghahanap, next year pa lang ako titingin. Kapag wala kayong plano or goal, kasi parang ano eh, hindi lang naman basta-basta kukuha ka ng bahay eh. So, set mo yung time mo.
Yeah.
Kailangan 3 years or 5 years. Kung gusto niyo talagang kumuha ng bahay, dapat Nag-ano na kayo, Make a timeline na ganito sa kaplano kung nasang stage na kayo ng pagbili ng bahay bago yung talagang pagbili ng bahay.
Make a timeline. Yeah. Yes. Correct.
Ayan.
Yo, so yun, share ko lang guys, no. So bago pa kami mag-decide talaga na bumili ng bahay, tumitingin na kami kasi yun talaga yung goal namin eh. Sabi namin pagdating namin dito sa Amerika, gusto namin magkaroon ng sariling bahay.
<coughs> Sorry.
And ayun, yun yung tinignan namin. Mga siguro 3 years pa lang kami dito. Tumitingin na ako ng kung paano nga ba kami mag-a-apply ng mortgage, yung ganyan-ganyan. Pero I tried actually nung time na yon, but hindi pa kami qualified. Kumbaga, hindi pa kami ready. So, pwede yun guys, no? Pwede niyo yung gawin. You can consult a mortgage lender or officer to evaluate yung current na status ng financial status nyo, kung kaya nyo na bang kumuha ng bahay.
Mortgage, yeah. Status.
And the reason why I also tried nung time na yun is I wanted to know kung kaya na ba namin, 'di ba? Or ano ba yung dapat namin i-prepare? Kasi bago kami sa Amerika, eh, so wala talaga kaming alam kung paano yung process ng pagkuha ng bahay and yung mga kailangan namin gawin.
Pagkuha, yeah. Yeah.
So, nung time na yun, hindi pa talaga ready. So, and magbago pa lang ako nun sa work from home job ko dun sa UM. And si Judge mag-start pa lang nun sa OR.
Sa OR.
So, kakapasa niya pa lang ng NCLEX.
Yeah. NCLEX.
So, yun pala guys. So, number one is kailangan magkaroon ka ng established work.
Yes.
Yun yung kasi tinitingnan ng mortgage lenders kung meron kang stable job na kayang magbayad nung, yun nga, yung <laughs> mortgage loan. So, ayun guys. So, yung mga parating pa lang dito na nurses and that if that's one of your goal na magkaroon ng house agad dito sa US, I do suggest to is, yun nga, find a stable job.
<clears throat>
And kasi mamaya i-share ko yung kung bakit ganon. Kasi they will need to see yung a stable income.
Income.
Yeah, yun yung ina-assess ng mga mortgage lenders.
At least 2 years, di ba?
Oo, at least 2 years na Magstay ka dun sa company kasi ina-assist nila yung lahat ng pay mo.
Nagstay. <coughs>
That's one thing. And also, check your benefits sa company kasi your company, especially yung 401k, yun yung pinakamalaking tulong sa amin nung nagkaroon kami, nung bumili kami ng bahay kasi we use our 401k to get a house.
Yes.
Bakit? Kasi 401k, they will allow you to withdraw money dun sa 401k account mo to purchase a house. So, and even you can do loans also to get a house. So, yun. Kami naman nung time na yun, di ba, Dad, hindi naman ganun kalakihan yung ipon natin. But with the help of our 401k, nalaking tulong na nakakuha kami ng bahay. And yun nga, we wanted to share to everyone kasi alam ko baka hindi nila yun alam and you're thinking na baka kailangan ko mag-ipon ng maraming pera before ako
Yeah.
makakuha ng bahay.
So, yung time na yon ano eh, fresh, ano pa lang ako sa nursing.
Oo.
So, yung, I think, nung pagka-hire sa akin ng nursing, di kaagad kami kumuha ng bahay kasi kailangan at least 2 years. So, we waited for 2 years. And at the same time, yun nga, nagpre-prepare na kami para sa, pinaplano na namin yung mga gagawin namin or pinaghahanda na namin yung mga requirements para sa dumating yung time na ito na yung right time para bumili ng bahay.
Para bumili ng bahay. It's a big purchase, guys. Yun, ito yung isa sa mga pinaka life changing na <laughs> event sa buhay mo pag bumili ka ng bahay dito kasi napakalaking purchase.
Yes.
So, nung nag-decide na kami na kukuha ng bahay, you will need to coordinate sa mortgage officer nyo. So, depende sa type ng bahay na kukunin nyo or if it's new construction o yung mga existing house na, depende sa mortgage officer kung ano yung type of loan. So, maraming type of mortgage loans na available sa lahat ng buyers, home buyers.
Yeah.
So, yung specifically sa amin, ang nag-apply sa amin is yung FHA loan. Mag-search na lang din kayo kung ano yung specific, ano yung mga ibang loans na pwede nyong gawin. Pero yung sa amin, gamitin pala, yung amin is yung FHA loan. It's parang government-based siya na na-allow niya yung mga first-time home buyer na magkaroon ng access really to get a house. Kasi una-una, mababa yung down payment and hindi ganun ka-strict yung Yung credit score. So, yon.
Yeah.
So, may certain credit score na pwede kang mag-qualify sa isang loan and down payment. Kasi syempre, importante yung down payment eh. So, yun yun. So, amin yung FHA loan. So, ang ginawa namin, since alam na namin na kukuha namin ng bahay, yung, ano ba ang tawag doon? Developer namin, yung si Ryan Homes, meron silang sariling mortgage in-house lender.
In-house, yeah.
So, sila yung nag-asikaso nung mortgage namin. So, what we did was sinubmit lahat ng requirements. Ang requirements nila is mainly yung paycheck nyo kasi yun talaga yun, yung income.
Yeah.
Kailangan nila i-establish yung pay stub nyo for, I think, 3 months.
Pay stub. 2, 3 months ata yung.
3 months prior nung nag-apply kayo. And your bank statements, guys.
Yeah, monitor yun.
So, yeah, yung bank statement, yung lahat ng assets nyo, meaning lahat yung 401k nyo, kung yung statement nyo doon, isasubmit nyo, yung kung may iba kayong savings account, checking account, lahat ng statements ibibigay nyo.
Nung nag ano na kami nung process na kami yun nga, nagbigay na kami ng requirements, nakapag-down na kami.
Yeah.
Parang inaano na lang, inaantay na lang namin yung approval. So, ang payo sa amin nung ano, yung mortgage officer sa amin na yung bank statement namin hangga't maaari, i-keep lang namin ng ganon. So, bawal mag ano ng malaking purchase or ano, parang ganon para hindi magalaw ba pag tinignan.
Yeah. Yes.
Kasi grabe, talagang per line item nila tinitignan yon
Yeah, titignan nila yung per line item ng lahat <laughs> ng statement of account nyo.
kung may pumapasok. Mm.
Even guys, kunyari nagpapadala kayo sa Pilipinas, tatanungin nila yon kung para saan to, itong sa specific month, tatanungin nila para saan to, ano tong pumasok na pera sa account mo, ano tong specific na ginastos mo, ano tong binili mo, <laughs> yung ganon.
Mm. Mm. Yes, yeah. Yeah. Mm. Yeah, pati yung binibili mo, parang more than 1,000 tinatanong kung ano yung purchase mo na yon.
Yes. Yeah. Tatanungin.
Tapos, naalala ko nun yung sa overtime eh. Ay, sa pay stub ko, may question doon.
Yeah.
Kasi meron kami dati nun, nung panahon pa ng COVID, ano pa, meron doon parang yung bonus pay namin. 'Di ba, di nakasulat doon kung ano yon, parang non-discrepancy something yung nakasulat.
Oo. Yeah.
So, tinanong pa, in-email pa yung HR namin, nag-reply back yung HR, binalik namin para i-clarify lang kung ano yung
Yeah. Yeah.
Bonus na yon, kung anong tawag sa <laughs> bonus na yon.
Kung ano yung, oo, kung saan nanggagaling yung pera na yun or parang established ba na income yon or parang bonus lang ba or parang one time lang ba yon, yung mga ganon.
Kung saan nanggagaling. <clears throat> Yeah. Yeah. One time lang ba? Oo.
So, kailangan nila establish talaga kasi yung income mo.
Declare. Yes.
Kasi alam ko, bago ka nila ma-approve, kailangan yung income to expenses mo is nasa parang, ano ba, 50 to 60%.
Talaga. Mm. Yeah, percent. Yes.
Yeah, so ibig sabihin kung yung income mo versus sa expenses mo, dapat may natitira ka pang mga nasa 50% ng sahod mo para maaprubahan nila yung loan mo.
50%. Yan. Mm. Yeah.
Kaya every detail ng statement of account mo, titignan nila versus dun sa pumapasok na pera sa'yo.
Yeah. Mm. Yeah. Yung parang titignan nila kung ito ba talaga yung income mo.
Mm.
Regular ba yung overtime mo? Tapos yung mga bonuses na yon, regular ba?
Yeah.
Kasi baka yung binigay mo parang nag-spike lang pero hindi talaga yun yung actual na income mo or hindi talaga yun yung income mo.
Yeah.
So, yun yung tinitingnan nila kung kaya mo ba talagang magbayad ng bahay
Yeah. Bayad. Yeah.
with your ano yung kung ano yung salary mo, current salary mo.
Kung ano yung salary mo. Yeah.
Ayun.
Very stressful talaga ng time na yun kasi marami kaming, syempre may mga paperworks and everything, puro explanation, yung ganyan-ganyan.
Yeah, paperworks. Yes. Email, email back, tawag.
Oo. Oo.
Ayan.
So, yun. Pero after ma-approve <laughs> yung ano, yung mortgage namin, sobrang sarap sa pakiramdam, guys.
Ang sarap sa pakiramdam kasi parang tapos na, <laughs> nabunutan ka ng tinik.
Oo.
<laughs>
Correct. Kasi parang syempre, ano, so, sa daan, dinaanan mong <laughs> parang butas ng karayom, nakalusot ka doon.
Mhm. Yeah.
So, it's so very, ano yung rewarding yung <laughs> experience.
Yeah. Rewarding. Pinaka-rewarding dun guys nung pinapasyalan na namin yung bahay, yung binibuild na yung bahay namin kasi hindi nila i-build hanggat ano eh, hindi ka approve eh.
Oo. Yung, hindi ka, oo.
So, nung nakita na namin, ayun, tinatayo na ng semento, yun yung parang naging rewarding. And ayun na, binibisita na namin every weekend.
If, almost every weekend, no?
Almost every weekend.
Mm-mm.
Yan. So, yeah.
Sobrang saya. And, ayun, ano ba, after ng, syempre, pag malapit na i-turn over yung bahay nyo, pag new construction, ano ba yung mga costs na kailangan mong bantayan?
Mm-hmm. Yes, yeah.
Share ni Judge sa inyo kung magkano yung nilabas naming pera. Actually, parang nirevisit ko, basta yung total na nalabas naming pera is about 30,000.
Mm-hmm.
$30,000. So, kasama na din yung initial deposit namin, tapos yung Yung mga further deposit pa.
Yeah.
And then yung closing cost is about $8,000 to $9,000. So, yun, yung closing cost, yun yung pinaka-last na babayaran nyo kapag magsasign na kayo ng yung i-close nyo na yung mortgage loan nyo.
Babayaran. Close na yung ano.
Sa totoo lang din, no, pag nire-revisit ko yung pakiramdam, sobrang iba yung
Yes. Yung binigay na yung susi sa'yo na ano, grabe.
Oh, yes! <laughs> Oh my gosh.
Sobrang sarap sa pakiramdam, napaka-rewarding.
Oo.
So, to sum up lang guys, yun nga, pag kukuha kayo ng bahay, kailangan planado nyo or kailangan ano, tingnan nyo yung current situation ng financial nyo o current situation ng job nyo, job securities nyo. Kasi yun yung mag-matter eh. Kasi kung hindi secure yung mga yon, kunwari, 1 year ka pa lang sa work, may possibility kahit mataas yung credit score mo na hindi ka maaprubahan.
Yeah.
Kasi parang hindi yun ano, batayan, hindi establish yung trabaho mo or yung income mo.
Yeah. The establish. Correct.
And syempre, pag kukuha na kayo ng bahay, nasa stage na kayo na, oh, ito, nakapili na ako ng bahay, ito yung kukunin ko. Yung financial nyo, dapat bantayan nyo din. So, don't make big purchase na pwedeng makabago sa ano nyo.
Yeah. Correct.
'Di ba?
Credit score.
In-advise kami, credit score saka sa bank statement.
Yeah. Kailangan ma-maintain mo.
Kung gusto mong bumili ng furniture, wag muna. Kung bibili ka ng mga gadgets, especially sasakyan, wag muna.
Yeah. That's a big purchase.
Wag niyong pagsabayin yung pagbili ng kung ano ang bahay. Pagka sa bahay muna, mag-focus muna kayo sa bahay.
Yes.
Yun muna yung pagtuunan niyo ng pansin sa financial nyo.
Yeah, focus on your, ano, yung expenses nyo, kailangan talaga.
Yes.
Nung time na yon, sobrang tight yung budget namin and wala talaga kaming, ano, oh, hindi kami kumakain masyado sa labas.
Lumalabas. Kasi baka question yun eh. Parang ano, parang yun ba yung lifestyle niyo or something.
Oo. Oo.
So,
Or, ay, even, kasi hindi naman talaga kami masyadong <laughs> kumakain sa labas, pero nililimit din kasi namin para din makita din namin sa sarili namin na, oh, ready na talaga kami magkaroon ng bahay.
yeah. Kung kaya ba talaga, kung may natitira talaga na ano, na 50%.
Correct. And it's a good, ano eh, yung new construction, parang it's a good practice din nung time na yun na, oh, oo, and yung pakiramdam na, yes, talaga ready na kaming kumuha ng bahay ng time na yon.
Yeah. Kasi 6 months eh. Yung bahay.
So, share ko sa inyo. Naiyak talaga ako dito nung time na nakapasok namin sa bahay, nabigay na yung susi. Nung day na yon, si Claire, si Tiffany, sabi niya sa akin, "Mom, Dad, I'm so proud of you kasi we have our house now," sabi niya ganon.
Yeah.
Kasi si Claire, nakita niya yung ano eh, pinagdaanan namin <laughs> from the start kasi talaga from the Philippines, diba?
From the start, yeah. Yan. Nakikitira kami. Sa Philippines kasi ang setup namin noon, Kasi nga nung nagkaroon kami ng baby, parehas kaming fresh grad. So, wala, di pa kami established talaga.
Yeah.
So, one week kami sa kanila, then one week kami sa amin. So, ganun, parati kami palipat-lipat, which is nakakapagod.
Palipat-lipat.
So, wala kaming permanent address talaga.
<laughs> Pakiramdam ko nung time na sinabi niya yun, parang <laughs> nangyak-ngiyak talaga ako kasi sabi ko, it's a very rewarding experience para sa amin ni Judge na yung anak namin nakita niya kung paano namin na-achieve yung isang bagay na pinaghirapan namin.
Yes. Yung hard work. Yeah.
Sa mga nanonood sa amin na nagdadalawang isip pa, ano ba talaga, kung tama ba na bumili <laughs> kayo ng bahay or mag-apartment na lang kayo forever <laughs> or hindi naman forever or ano ba yung plano nyo pagdating sa housing. For us, we will even, kami talaga, sure kami sa sarili namin na bibili kami ng bahay.
Bahay. Yeah. Bahay. Yeah.
One thing because
Yeah, yung family. Kasi I grew up na ano eh, yung sobrang intact ng family. Yung parang gusto ko ipa-experience sa mga anak ko na lumaki sila sa bahay na to. Alam mo yun, na parang pagka-graduate nila, kung nag-college man sila lumabas, pag uwi sila, meron silang childhood memory na, oh, dyan ako lumaki, ito yung bahay namin, dito ako lumaki.
Oo. Oo.
So, and then, yan, and then makapag-create ka ng memories sa bahay na to na walang ano limitation ba, tulad ng makapaglaro yung mga bata sa backyard and makaset up ng party dito, pwede kaming mag-ingay, pwede namin i-design yung kwarto ni Tiffany ng gusto niya, ng gusto namin, whatever she likes kasi kwarto niya na yon.
Yes. Yes. Whatever she likes. Yeah.
So, no restriction, no limitation, and yan, masaya lang. Yun yung tinatawag na parang napaka at home na.
Yeah. Correct. Yes.
And like sa apartment, yeah, feeling mo at home ka, pero may limitation, hindi sa'yo. So parang, hindi parang ganun pa din.
Oo, hindi, parang hindi ka free to do whatever you like.
<laughs> Parang ano, to do. Yeah.
And ayun din, and sense of ano to guys, no, fulfillment. Alam mo yung gumigising ka sa bawat araw and nakikita mo, na-experience mo on hand yung lahat ng pinaghihirapan mo.
Yes. Yeah.
So, ayun, ito yung something to look forward to sa mga, alam mo na stress ka sa work, alam mo nang nahihirapan ka na, make a goal for yourself, i-goal mo yung bahay, and once you have your own house, you will feel na I will go, <laughs> may drive ka pumasok, may drive ka magtrabaho kasi you wanted to stay in your house and build a lot of good memories with your family.
Yeah. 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 Mm. Yeah. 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 Yes. Yeah. Memories. Yeah. Pero syempre, disclaimer lang, Yung pagdedesisyon ng like, kunwari, depende yun eh, kung tulad kami, family kami. So talagang kukuha kami ng bahay kasi yun nga, gusto namin mag-create ng memories together, ang kalakihan ng mga bata yung bahay na to.
Oo. Yeah. Yeah.
Pero meron din kasi may mga nagpupunta ng US na may edad na, single.
Mm-hmm.
So, kung sa tingin nila yung bahay is hindi talaga mag-work, and then mas nakakaipon sila ng ano kung magrerenta sila ng apartment kasi may binibili silang bahay sa Pilipinas or nagpapatayo silang bahay sa Pilipinas, which is okay.
Mag-work for their situation.
Yun, di ba?
Yeah.
Kasi kunwari single ka, wala, or may iba na malalaki na yung anak, which is nagwo-work na lang para sa sarili nila.
Oo. Mm-hmm.
You don't need to buy a house para magkautang ka ng another 30 years.
Yeah, that's right.
So, renting, I think, is good for sa mga ganun.
Oo. It's fine.
So, depende yon.
Yeah. Yeah.
Depende talaga. Pero kung family kayo, and talagang ano, so i-goal nyo talaga magkabahay.
Yeah. Yung bahay. Oh, yeah.
Para sa amin, ah.
And yung mga iba naman, yung kagaya yung minention ni Judge, hindi lang naman syempre bahay yung pwede mong i-own, 'di ba?
Yeah.
Single family home. Pwede ka din kumuha ng sarili mong condo or townhouse, yung mas mura kumpara sa single family home.
Condo. Apartment. Yeah.
Pero iba pa rin kasi pag sinabi mong, "Oy, akin to, <laughs> akin to."
Yeah. Yeah.
Parang binili ko to gamit yung pera na pinaghirapan ko.
Yeah.
So, it's still a big difference. So, look into it, guys.
Yeah.
Tingnan nyo.
May mga ano nga, moment nga na lumalabas ako ng bahay eh. Kasi alam niya yun, parati kong gustong tumambay sa ano, tas tinitignan ko lang yung bahay from sa harap.
Huh. Yeah.
Tas nandun lang ako, nakaupo lang ako doon, tas tinitignan ko parang ako lumaki ako sa squatters area, 'di ba?
Ang sarap sa pakiramdam. <laughs> Mm-hmm.
Hindi talagang yung bubong namin butas-butas, alam ni Andrea yon. Minsan binabaha pa kami, natutulog kami ng gabi.
Yeah. Yeah, mga tumutulo na, <laughs> oh, may mga planggana kami.
'Di ba, natutulog ng gabi hanggang ano, binti yung baha sa bahay. So, ano, dinadry namin yun ng ano, ng mop, and then pipigain pa namin ano, mga 12 a.m., 1 a.m., lalo na pag may bagyo.
<laughs> Yeah. Mm. Yeah.
So, nung tinitingnan ko yung bahay, parang hindi ko to ano, maano.
Oo.
Pero dinidream ko siya nung bata ako ah.
Yeah.
Alam niyo yung MTV, MTV Crib, <laughs> yung bahay namin parang hindi ganon, pero yung imagination ko gumagana.
It's always, oh, yeah.
Kunwari, ini-interview ako sa MTV Crib na, oh, ito, welcome to my home, tas ito yung ano ko. Yung parang ano, yun parang yung naging motivation ko.
<laughs>
Kahit yung sa mga sasakyan, di ba, sabi ko sa'yo, naglalakad ako sa Batasan Road, then nakikita ko yung sports car na ganito.
Mm. Yeah. Mga sasakyan. Mm-hmm.
Tas parang yun, yun yung nagiging fuel sa akin, para sa akin. Kaya ano, para sa sabi ko sa sarili ko na in someday, yun, makakuha, yeah.
Yeah. You're gonna have it. Yeah, yun lang naman guys eh. If you motivate yourself and you set your dream, Make a path going to that goal or yung dream mo, it will happen.
<clears throat> Yeah.
And always, syempre, stay positive. And syempre, kasama ng lahat ng pinagdaanan namin and syempre si Lord.
Yes.
Sobrang laki ng tulong ni Lord sa bawat big events sa buhay namin.
Yeah. All the time praying. Yes.
So, always thankful to Lord God sa lahat ng strength na binibigay niya sa atin.
God. Yeah. Yeah. Lahat naman nung ano yung decision na pinagka-come up namin, pinagdadasal namin eh. Lahat nung pag nag-set kami ni Andrea ng goal, pinagdadasal namin kapag may mga nangyayari sa buhay namin.
Yes. Yeah. Good or bad.
Every day we pray in the morning, sa gabi. Yun nga.
Yeah.
And honestly, yung pagsisimba medyo hindi masyado lately kasi ano, busy sa work.
Yeah.
Pero hangga't maaari nagsisimba kami. Pero we pray every day, at least like 3 times a day.
Yeah.
<laughs> Talaga.
Yes. Always. Talk, when wala kang kausap or parang you're just staying, you're parang nag-iisip ka lang. I always talk to Lord na saying thank you, simple thank you, yung being grateful sa lahat ng natulong niya sa amin, sa family.
Yeah. Yeah.
And we're hoping also, guys, na kayo din, ganon, na ma-reach nyo yung dreams nyo, yung goals nyo in life na with our story and make your own story din.
Yeah.
And ayun, hopefully nakatulong kami sa inyo.
Nakatulong. Yeah, so naisipan lang namin mag-video ni Andrea ngayong araw.
<laughs>
Yan, hopefully na na-inspire kayo kahit papano and kahit papano nagkaroon kayo ng idea. Alam ko hindi siya detailed guys kasi hindi naman kami loan officer or ano na sinabi lang namin yung ginawa namin or yung experience namin.
Yeah, hindi kami or just experience. So, ayun guys, maraming maraming salamat if nanonood ka pa hanggang ngayon. Thank you so <laughs> much sa'yo.
Thank you. Yeah. So subscribe mo na yan guys.
<laughs>
Thank you again. Siguro dito na natin tatapusin yung vlog. Again, maraming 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 salamat sa mga sumusuporta sa amin. Currently, it's 1,881 na tayo guys.
Yay!
119 na lang.
<laughs> Konti na lang.
Magto 2K na tayo guys. Sobrang goal namin yon ngayon na maging 2K kasi parang na-double natin yung ano eh, yung goal natin eh na 1,000 subscriber for this year.
Yeah. Goal natin.
And kung abot tayo ng 2,000, that's a bonus for us. So maraming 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 salamat.
Yes.
And ayun.
Thank you so much, guys.
Yeah.
Patuloy pa rin kami gagawa ng lahat ng mga <laughs> videos na pertaining sa aming buhay dito sa Amerika. And syempre, mga nursing videos as well. And mga travel.
Yeah, mga travel vlogs. Yeah, abangan nyo kung matutuloy kami yung sa Christmas Village. Sana.
Yeah.
Ayun, yeah, staycation, no?
<laughs>
Naghanap pa kami. So, ayun.
We'll see. We'll share yung experience ngayong winter dito sa Amerika.
We'll see. Yes. Ayun. So, ayun. Maraming salamat guys. Ingat kayo parati and God bless.
Bye!
Bye!